Unang ride sa taong 2025 kasama si Mrs. Mabilisan lang, 1 hour from Pasig via Marilaque Highway. Sa videong ito, tayo ay pupunta sa Rocamae Mountain Resort. Kakain lang, simpleng bonding, simpleng celebration na rin sa birthday ni Mrs. Di na namin sinama ang mga bagets since mag-celebrate din kaming pamilya after. Gusto lang namin ma-experience ulit ang lamig ng simoy ng hangin at kumonekta sa napakagandang kalikasan. Kaya tara at simulan na natin ang ating adventure.
Good morning mga kapatid! Isang panibagong video na naman tayo at for today's video, kasama natin ang aking official back ride na si Mrs. Nandito na tayo ngayon sa may kahabaan ng Marilaque Highway. Stop lang muna kami saglit at nagpagas. Pupunta tayo ngayon sa may Rocamae Resort para celebrate ang birthday ni Mrs. Ngayon ay January 29 at mag-aalas 6 na ng umaga. Quick ride lang tayo at babiyahe tayo via Marilaque Highway. Check muna natin ang Marilaque after ng aksidente na nangyari this week. Masyadong maingay ang social media sa Marilaque. Masarap naman talaga mag-rides dito sa Marilaque Highway. Yun nga lang, masyado nang marami ang mga pasikat. Kaya kapag magbabiyahe kami dito sa Marilaque, may halong kaba. At syempre kailangan ng tripling pag-iingat. Kahit sabihin natin na maingat tayo, kaso kung may mga kasabay naman tayo na kamote, yari pa rin tayo dyan. Medyo maluwag yung pag-akyat namin ng Marilaque Highway kasi ngayon ay Happy Chinese New Year! Happy New Year sa ating mga kaibigan ng mga Chinese. Sana ay huwag niyo sakupin ng West Philippine Sea. <laughs> 5:45 na pero madilim pa rin. Kaya ingat-ingat muna at madilim ang kalsada. Dito na tayo sa may arko ng Upper Marikina River. Papasok na tayo ng Boso-Boso.
Since madaling araw, expect nyo kapag ka nagMarilaque kayo gantong month, sobrang lamig. Naka-jacket na kami ni Mrs. pero tumatagos pa rin yung hangin, yung lamig ng hangin. Dito na tayo sa may Shell Buso-Buso. Uy, ang daming mga nakapark. Expect nyo na na maraming babiyahe ngayon dito sa Marilaque. Expect nyo na na maraming babiyahe ngayon dito sa Marilaque kasi nga holiday at walang pasok. Sulitin natin ang ating rest day. Malapit nang sumikat ang haring araw. Time check tayo, 6 AM. At approaching na tayo sa may palengke. Etong palengke na to, ito yung ini-stopan namin kapag may rides kami, overnight camping via Marilaque. Kapag may kulang pa kami pagkain or ano mang kakailanganin namin during camping, dito kami ini-stop at bumibili ng mga gamit. Ayan, open na kaagad sila kahit maaga pa. Palo Alto na tayo. At tingnan nyo mga kapatid, meron pa rin mga naka-standby. Tingnan natin kung may mga pumipitik-pitik pa. Wala na akong masyadong nakitang pumipitik. Gaya dati, dyan pa lang sa Palo Alto, napakarami na nila. Pero may mga naka-standby pa rin, siguro magpipicture lang. Pero yun nga, nakita naman natin na wala na masyado or nagkataon na weekday lang ngayon. Di lang natin alam sa weekend kung babalik pa sila. Pero ako personally, mas gusto ko yung maghigpit na sila rito sa Marilaque.
para iwas na tayo sa mga disgrasya. Nakakatakot din kasi kahit sabihin mong maingat ka, maraming mga pasikat. <laughs> Sorry sa word, pero maraming pasikat talaga dito sa Marilaque. Especially kapag nalalaman nila na may pumipitik sa kanila, ayan. Diyan sila nagsisimula magpasikat. Yung ganito lang sa ano, chill ride. Kasama mo yung mga kaibigan mo, OBR mo, namnamin nyo yung ganda ng kalikasan, yung hangin, malamig. Chill lang. Kaya nga tayo nagra-ride para mawala yung stress sa ating buhay at maglibang. Woo! Ang sarap talaga mag-rides! Napakaganda oh. So far, dalawa na yung nakikita ko na police dito sa may Marilaque kanina bago umakyat, tapos dito sa may paglagpas ng Baras may checkpoint na, may mga nakatambay na mga police. Iba na yung hangin dito at sobrang lamig. Lalo na kapag kayong umaandar ka na, syempre yung hampas ng hangin na malamig, dumodoble. Medyo umaambon-ambon. Sana ay pagbigyan tayo ng magandang weather para matesting na rin natin ang ating bagong drone, si Drone 2.0. Testingin natin doon. Sana may Sea of Clouds din. Dito na tayo ngayon sa may Manukan. Kaya may mga naka-standby pa rin. Siguro mga pahinga-pahinga lang, tapos mamaya alis na rin yung mga yan. 3 kilometers, nandun na tayo sa may Rocamae Mountain Resort. As per Google Map, 5 minutes. Nandun na tayo. At sarap na magkape nito dahil sobrang lamig. <laughs> Malapit na tayo at eto, liliko na tayo ng left side. Left side kasi siya eh. Yan yung signage nila, Rocamae Mountain Resort. Dito lang tayo sa may parking area ng motorcycle.
Dito na tayo sa may Rocamae Mountain Resort. Yan. Tapos na rin tayo mag-park ng ating motor at nauna na ron si Mrs. kasi naihi na raw siya. <laughs> Malamig pa rin dito pero hindi na gaya nung kapag ka umaandar ka sa motor. Yung hampas kasi nung hangin. Ayan, pasok tayo sa loob. Ipakita ko sa inyo kung ano yung pwede nyo makita dito sa Rocamae Mountain Resort. Dito na tayo sa may loob. Ito yung itsura nung loob nila. Yung reception. Tapos ito yung sa restaurant nila. Tingin lang muna tayo ng kanilang menu. Tapos pagkatapos natin umorder, doon tayo sa may taas pepesto sa may coffee shop nila. Ito yung menu nila rito sa Rocamae Resort. Ang in-order namin, daing na bangus. Tapos sa sandwich, chicken sandwich. Tapos umorder na rin kami ng syempre kape. Kape mocha sa akin, tapos kay mami, salted caramel. Ito yung view dito sa loob. Kita mo na kagad yung nasa labas nila. Mamaya pupunta tayo dyan. Papakita ko sa inyo yung itsura. Akyat na tayo rito sa may taas nila, sa may coffee shop. Itong Rocamae Mountain Resort, meron din sila mga room na pwede kayo mag-stay overnight. Tapos ang alam ko meron din silang campsite sa baba. Pwede nyo ring itry sa mga gusto ng camping. Ayun oh. Hey! Happy birthday! <laughs> Dalawa lang muna kami ni Mami ngayon at mamaya kasama naman namin yung mga bagets. Ito yung coffee shop nila rito. Tapos ito yung view. Wow!
Dito tayo ngayon sa may roof deck nila. At kita nyo naman mga kapatid, napakaganda ng view. Medyo mahamog lang kasi umulan eh, kaya puro fog yung nakikita nyo. Pero mamaya tignan natin kapag sumilip na si Haring Araw, tignan natin kung magkakaroon ng sea of clouds. Tapos na rin tayo mag-picture-picture muna kasama si Mrs. At punta na tayo ngayon sa coffee shop kasi baka lumamig yung kape natin. Ito yung itsura ng coffee shop nila sa loob. Ito yung bar nila. Yan. Si Mrs. busy. Picture yan. <laughs> Pagbibigyan kita birthday mo eh. <laughs> So, video lang. Video. Hindi ganun kalakihan yung coffee shop nila rito pero
Solid.
maganda naman. At malinis. At meron tayong napakagandang view deck. Tapos dito, tanaw mo yung Marilaque, yung kalsada. Kasi along Marilaque Road lang siya. Tapos dun, yung nakikita nyo na yan, yan yung daan papunta ron sa may resort nila. May mga swimming pool sila rito, saka yung campsite. Pero kailangan yung sumakay ng 4x4 kasi hindi ko lang alam kung gaano kalayo. Pero yung mga nakikita ko sa video, nakasakay sila sa 4x4. Ito na yung order namin na kape. Kape mocha sa akin, tapos kay Mrs. Salted caramel. Kape muna tayo kasi masyado na talagang malamig. Ay, wala yung ano. Wala yung pangalan. Yan. Ito na yung mga order namin. Ito yung sa akin, daing na bangus. <laughs> Tapos kay Mrs. Clubhouse. Ayan, ubusin mo yan. <laughs>
Kaloka, ang dami.
Kakaiba tong asawa ko, mga kapatid. Nagrereklamo siya kasi napakadami raw. <laughs> Kakaiba kang customer ah. Kakaiba kang customer ah. Nagrereklamo ka, marami yung order mo.
Ang dami oh. Tingin tatlo. Apat pa ata.
<laughs> Kain na muna tayo at wala pa kaming breakfast talaga.
Hindi ko nga alam kung makakain.
Kain na muna tayo mga kapatid.
Ah.
Ah.
<laughs> Grabe.
<laughs>
Ayan o. Sulit, sulit. Wow. Lumipat na kami rito sa may labas para ramdam namin yung nature saka sobrang lamig. Ayan, mami. <laughs> Nagdodoble na. <laughs> Kasi malamig kasi talaga. Tapos, kape-kape lang muna. Tapos mamaya, doon na kami bababa. Para ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya doon sa baba. Pahinga lang muna kasi katatapos lang natin kumain. Tapos, sobrang lakas pa rin ng hangin. Buti na lang at nakapagpalipad tayo ng drone kahit paano. Pero nakakatakot ilayo kasi biglang nagwa-warning yung drone natin na strong wind. Kaya binaba ko na lang muna. Tapos na tayo magpahinga rito at hinihintay lang namin yung take out namin. Tapos baba tayo ron sa baba nila para maipakita ko sa inyo yung iba pang pwesto nila para if ever na gusto nyong mag-book dito, may idea na kayo.
24 lang.
Sa rate, siguro i-check nyo na lang yung Facebook page nila. Since mabilis din naman sila mag-reply kapag may inquiry kayo sa Facebook page nila. At happy birthday ulit sa aking asawa. Happy birthday din pala kay paring Wa. Shoutout sa'yo.
Birthday din ba?
Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Ah, birthday din pala ni Wa.
<laughs> Magra-rides ulit tayo. Marami pa tayong rides na gagawin. Kaya happy birthday ulit at enjoyin mo yung araw mo. Kasabay mo pa si Mrs. Mag-enjoy kayo. <laughs> Mag-enjoy kayo hanggat gusto nyo. <laughs> Eto at tapos na kami. Ayan si Mrs. Masaya. Chill lang. Napakasarap nung pagkain nila ron at napakarami nung serving nila.
Madulas na.
Ngayon ay dito kami dadaan. Mami! <laughs> Dito may daanan din dito. Grabe talaga yung hangin at yung view at yung lamig. Yan, dito na kami bumaba sa likod para may ikot namin yung Rocamae Mountain Resort para maipakita ko rin sa inyo. Masarap yung food. Mami, ano masasabi mo sa food?
Sarap. Sobrang sarap. Ang dami.
Yun, masarap na. Tapos, ang dami pa nung serving. Tapos, yung kape, panalo rin. Tapos, ginagawa nilang extra hot yung mga kape nila rito kasi madali siyang lumamig dahil sa weather nga, tas yung hangin.
All in all, maganda at masarap yung pagkain. Tas maganda yung view. Ito, pwede rin kayo tumambay dito kung ayaw nyo rin sa taas. Ayan yung taas niya.
Ay, mas parang gusto ko dito.
Ayan. Dito mas malapit ka sa scenery talaga. Tapos ito yung way papunta ron sa may swimming pool nila sa mga lagoon. Tapos papunta sa may campsite nila dyan din. Tapos natsyempohan din natin, no, na walang masyadong tao. Weekday kasi ngayon, pero holiday. Pero kung titingnan mo kanina yung mga footage ko ng video dun sa coffee shop, hindi ganun karami yung tao. Kaya nakapag-relax din talaga kami. Meron pala kaming nakasabay doon na motor rider din. Tapos narinig niya na birthday ni Mrs. Tapos nagulat kami, birthday niya rin pala. Di ko lang nakuha na ng video, pero shoutout sa'yo kuya. Kung mapanood mo man to, comment ka lang para batiin ulit kita sa susunod nating video. Happy birthday din sa'yo. Bali tatlo na kayo magkakasabay, no? <laughs> Pa-uwi na rin tayo. At eto yung biyahe namin ngayong umaga. Chill ride, breakfast ride, panalo, maganda yung view, maganda yung ambience, masarap yung food. Kaya kung gusto nyong itry, pwede nyong puntahan tong Rocamae Mountain Resort along marilaque Highway lang siya. At pwede nyo rin siyang ipin sa Google Map. Muli mga kapatid, from Lakwatsero, hashtag projectlaboy, happy travel and peace! Yo!